Hello guys! Welcome back to my channel. In this video, ating tatalakayin ang nine tips and tricks paano mag-aral at matuto ng mabilis with less effort. Saktong-sakto to sa pagbabalik sa eskwela ng marami sa atin. Pero bago ang lahat, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel kung gusto mo ng iba pang video na gaya nito. Now back to the topic. one. Mag-focus sa isang bagay. Ayon sa research, di daw epektibo ang multitasking kapag nag-aaral. At sa katunayan, mas nakakagambala pa ito sa learning process. Para matuto ng mabilis at mabisa, kailangan nakapokus ka lang sa isang bagay. Huwag makinig ng music kasi kadalasan nakaka-divert ito ng atensyon. Maaari mo ring ilagay sa airplane mode ang iyong cellphone para hindi makaabala sa iyong pag-aaral. Makakatulong rin ang pagkakaroon ng dedicated study area. Dito makokondisyon ng utak mo na mag-focus lang sa pag-aaral. Mahirap kasi kung mag-aaral ka sa kama mo. Baka ang ending niyan, makatulog ka. two. Orasan mo ang iyong pag-aaral. Bakit? Ayon sa isang research, ang average na tao raw ay kaya lang mag-focus sa loob ng twenty-five to thirty minutes. Applicable yan sa maraming bagay gaya ng pagbabasa, pag-aaral, at iba pa. After twenty-five to thirty minutes kasi, nawawala yung pagiging efficient ng utak natin. Kaya ang mahabang session sa pag-aaral ay di epektibo. Mag-set ka ng timer for twenty-five minutes. Sa oras na iyon, sikapin mong i-focus ang lahat ng iyong atensyon sa pag-aaral. Kapag tapos na yung timer, mag-break ka ng limang minuto bago bumalik sa pag-aaral. Pwedeng maglaro ka muna or gawin mo kahit anong bagay na di related sa pag-aaral. Ang paraang ito ay tinatawag na Pomodoro Technique. Ito ay mabisa dahil sa prinsipyong spaced learning. Pwede mo rin i-reward ang sarili mo dahil ang positive reinforcement ay nakakatulong para magkaroon ng good study habits. three. Isulat mo ang iyong inaral. Merong isang technique na gumagamit ng square, circle at triangle. Kumuha ka ng papel at i-drawing mo yung three shapes na yon vertically. Sa tabi ng square, isulat mo yung mga natutunan mo na aligned sa iyong thinking o understanding. Di naman kailangan masyadong detalyado. Just a few key ideas or points, pwede na. Sa circle naman, isulat mo yung mga questions na umiikot sa isipan mo. At sa triangle naman, which is the scientific symbol for change, isulat mo yung mga bagay na dapat mong baguhin base sa natutunan mo. Ito ay isang epektibong paraan dahil sa prinsipyong tinatawag na reflective learning at generative learning. Base sa isang research, mas tumataas ang retention rate ng tao kapag nag-reflect ka o binalikan mo yung iyong inaral gamit ang sarili mong notes na makakatulong sa'yo na lumikha ng sarili mong ideya o pagkakaintindi. four. Kumain ng masustansyang pagkain.
Akala ko dati ang pagkain ay para lang sa ating mga tiyan. Ito rin pala ay may malaking epekto sa ating utak. Ang kinakain natin ay may direktang epekto sa ating pag-iisip at kakayanang matuto. Napapansin mo ba kapag nag-skip ka ng kain, parang tinatamad ka at irritable ka hanggang sa punto na di ka na makapag-isip ng maayos. Ang pagkain rin ng junk food ay merong epekto sa iyong energy level, brain activity at ang iyong kakayanang matuto. Ito ang prinsipyong tinatawag na focused at engaged learning. Ang utak ay maliit na parte lang ng ating katawan pero gumagamit ito ng twenty to thirty percent daily caloric needs ng ating katawan para sa brain metabolism. Ito ang nagbibigay ng energy sa neurons na mahalaga sa pag-aaral at pagbuo ng memorya. Kaya kumain ka ng masustansyang pagkain na gaya ng yogurt, mani, prutas at gulay. Pwede ring dark chocolate pero dapat in moderation lang para mapanatiling mataas ang iyong energy at makapag-focus sa pag-aaral. five. Huwag ma-stress kapag nag-aaral. Chill out, relax, take it easy. Huwag ma-stress. Mahirap mag-concentrate kapag stressed ka at overwhelmed, di ba? Nakakasagabal kasi ang stress sa pag-aaral. Kapag na-manage natin na maayos yung stress level natin, mas madaling makondisyon ang utak natin sa pag-aaral. Ito ang prinsipyong tinatawag na relevance at generative learning. Ang stress ay resulta ng biological reaction ng utak natin kapag merong panganib or uncertainty. Kapag nakakaramdam tayo ng stress, yung natural na daloy ng dugo natin ay nare-redirect sa prefrontal cortex na responsable sa executive functioning skills o biglaang pagkilos kapag kabado. Mas aktibo ang short-term memory sa ganitong sitwasyon pero di naman mabisa ang paglipat nito sa long-term memory natin. Kaya mapapansin mo na di effective yung pag-aaral mo kapag naghahabol ka o cramming ka for exams. Ang payo ng mga eksperto ay pababain yung stress level mo sa pamamagitan ng paghinga ng malalim, paglalakad at stretching. Kahit anong aktibidad basta makakatulong magpakalma sa iyong isip para maging enjoyable at effective ang iyong pag-aaral. six. Mag-reflect at humingi ng feedback. Ito yung isang approach sa pag-aaral na pwede mong gawin kahit kailan at kahit saan. Ang gagawin mo lang ay mag-reflect at tanungin mo ang sarili mo kung saang subject ka ba nadadalian at saang subject ka ba nahihirapan. Tapos humanap ka ng tao na pinagkakatiwalaan mo para magbigay ng honest feedback sa'yo. Tanungin mo sila kung ano ang naobserbahan nila sa'yo at humingi ka rin ng specific na example. Sa ganitong paraan, mas magiging madali ang pag-aaral dahil pwede mong i-prioritize yung mga subjects na nahihirapan ka. Ito ang prinsipyong tinatawag na generative at social learning. Sabi sa research na kapag nag-reflect tayo sa mga lessons na pinag-aralan natin ng kahit fifteen minuto lang kada araw, after ten days, sigurado tataas ng twenty-three percent yung retention rate natin. Lalo na kapag meron kang kaibigan na nagbibigay sa'yo ng feedback. Pinapababa kasi nito yung cortisol at pinapataas naman yung oxytocin na ang resulta ay mas magiging masaya at epektibo ang pag-aaral. seven. Gumalaw para matuto.
Normal na mararamdaman natin yung ngalay at sakit ng katawan kapag matagal na nakaupo sa study desk. Ang pagod raw ay merong direktang epekto sa presence of mind at concentration. Mahirap mag-focus at maaari pang bumaba yung motivation level mo dahil dito. Kaya ugaliing mag-break at gumalaw-galaw kada session ng pag-aaral. Maaaring tumayo, maglakad at mag-stretching. Ayon sa research, merong impact ang paggalaw ng katawan sa ating kaisipan. Nakakapag-improve raw ito ng focus, attention at self-control. Dahil ito sa improved blood oxygen flow sa prefrontal cortex ng ating utak. Ito yung parte ng utak na responsable sa executive functions, gaya ng thought process. Kaya ang paggalaw ay di lang mabuti sa katawan, mabuti rin ito sa kaisipan natin. Kapag merong regular breaks, ang utak natin ay may time para makapag-rest at reset na makakatulong sa pag-recall ng iyong mga napag-aralan. eight. Gumamit ng mga tanong para matuto. Habang nag-aaral, ugaliin mong maglista ng mga tanong related dun sa iyong inaaral. Pwedeng isulat iyon directly sa study material or notebook. Then, mag-schedule ka ng time para gamitin yung mga tanong na yon para ma-review yung mga natutunan mo. Dapat direct at straight to the point yung mga tanong, hindi tricky questions. Dapat pwede sa format na fill in the blank, open-ended, o multiple choice. Make sure na ikaw ang gumawa ng questions at sagutan mo ito nang hindi mo titingnan yung notes or materials mo. Di mo kailangan sagutin agad habang nililista mo yung tanong. I-formulate mo lang yung mga tanong sa paraan na makakatulong sa iyong utak na ma-recall yung impormasyon na yon kapag nagre-review ka na. Epektibo ang tip na ito dahil sa prinsipyong tinatawag na spaced learning o generative learning. Ayon sa research, ang mga tanong ay nakakatulong sa ating kaisipan para mapatibay at mai-connect ang ating pagkakaintindi sa topic. Recall naman na nakakapagpatibay ng understanding. Tuwing inaalala mo yung inaral mo, yung mga neural pathways sa utak ay nai-stimulate at ang resulta ay faster memory retrieval. nine. Gawing habit ang pag-aaral. Kung gaano kadali matuto ng bad habit, ganoon naman kahirap matuto ng good habit. Pero pwede namang i-hack yung utak natin para umpisang magkaroon ng magandang habit sa pag-aaral. Ito ay tinatawag na habit loop. First, buuin mo ang iyong paniniwala sa bagong habit na ito. Itanong mo sa sarili mo bakit mahalaga at ano ang layunin nito. Then, mag-identify ka ng cue. Dapat obvious at kailangan matrigger ka nito na gumalaw. Next, i-determine mo yung kailangan mong gawin. Ito ang magtutulak sa'yo para mapadali at maumpisan mo yung habit. At lastly, humanap ka ng reward. Ito naman ang magmomotivate sa'yo na ipagpatuloy yung habit na yun. Effective itong approach na ito kasi ang habits ay major part ng buhay natin. Batay sa isang research, forty percent daw ng daily activities natin ay habits. Isipin mo yung morning routine mo gaya ng paliligo o pagtutoothbrush. Iba matik na yon, di mo na kailangan isipin.
Pwede mong gamitin yung mga yun as cue para mag-start ng bagong habit sa pag-aaral. Yun ay tinatawag naman na habit stacking. Sample, yung morning cup of coffee ay pwede mong maging cue para magbasa ng notes at ma-practice yung recall. Pero ang pag-build ng habits ay hindi instant. Kailangan ng mahabang panahon at dapat may consistency para magkaroon ka ng habit loops. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!